Ayan, kaya tignan nyo, Diyos na gumaganti para sa atin. Sira ulo Intsik eh. Tignan mo, oh, matindi yung mga bayo ng mga sakuna sa kanila. Matindi ang galit. Kasi nga eh, ang bali-balita, pati mga tahanan ng Diyos sa kanila, winasak niya. Pinalitan niya ng litrato niya ni Xi Jinping. Ulo lang puta, sira ulo. <laughs> Tinanggal niya yung mga ano ni Jesus Christ dun. Bawal daw sa kanya. Siya, siya ang ipalit doon sa... Dapat siya na lang doon ipako eh, i-rebulto. <laughs> Sira ulo eh. Hmm, tignan mo, nadadamay tuloy yung mga tao sa China. Yung mga walang kinalaman. Sira ulo kasi si Xi Jinping. Ayan, tuloy oh, nagagalit ng Panginoon sa kanya. Ayan. Eh, tayo pa eh, pag eh, hindi na natin talaga kinuha lahat ng produkto nila, iyak na lalo yan. Ang E U na nga eh, ang Canada, ang U S, sinanksyon na sila. one hundred percent, yari kayo. <laughs> Ayan, di ka pa natakot ha, gusto mo pa ng gera, dudurugin mo pa U S ha. Ayan naman nilang gumalaw, di ba? Yan ang tatandaan natin, matatalino ang Pilipino. Sila, matalino sila sa business. So, tignan natin. <laughs> O, gagawin nilang business yan eh. Kasi pag nakuha nila yung mga island, nasa utak ng business. So, hanggang sa gawin na nilang mga tambakan ng mga ano nila yan, kung ano-ano. Ayan, hanggang sa pag nakuha nila yung island ulit, gagawa naman sila ng park, kanila na, papala, papangalanan na nila. Sira ulo eh. Kanila na daw yun. Ayan, shoutout sa Philippine Navy at saka sa ano natin, mga Philippine Coast Guard. Alright.